Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Ngayong araw ay ating ipinagdiriwang ang Linggo ng Mabuting Pastol na tradisyonal na ginaganap tuwing ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, kasabay ng pagdiriwang sa ika-61 anibersaryo ng World Day of Prayer for Vocations o pandaigdigang na panalangin para sa bokasyon. Ang talinghaga ng Mabuting Pastol mula sa banal na kasulatan ay nagpapakita ng paggabay, sakripisyo at patnubay ng ating Panginoon sa ating mga anak niya. Bilang paggunita sa araw na ito ay ating pagnilayan ang mahalagang papel ni Jesus bilang pastol ng ating mga kaluluwa at magpasalamat sa kanyang walang sawang pagmamahal at pag-aalaga. Isama rin natin ang sama-samang panalangin para sa pagpapalago ng bokasyon ng mga kaparian, relihiyoso, diakono at mga seminarista. Ang linggong ito ng Mabuting Pastol ay inaanyayahan tayo bilang mga Kristiyano, sama-sama tayong manalangin para sa ikararami ng mga bokasyon. Gayon din sa pagdiriwang natin ngayong linggong ito sa iba't ibang bahagi ng Ebanghelyo hinggil sa Mabuting Pastol. Inilalarawan ang katangian ng tapat at tunay na Kristiyanong pamumuno. Una, ang isang mabuting pastol ay dinadala tayo sa sariwang pastulan. Ikalawa, ang isang mabuting pastol ay nag-aalay ng buhay para sa mga tupa. Ikatlo, ang isang mabuting pastol ay handang iwanan ang 99 para hanapin ang isang nawawala. Sabi nga ni Pope Francis, a true shepherd smells like his sheep. Sa harap ng krisis at kagipitan, lumilitaw kung sino ang mga namumuno, ang may puso ng tunay na pastol at sino ang huwad at upahan lamang. Lahat tayo ay tinatawag na maging pastol ng mga nawawala. At sa kasalukuyan, bilang isang simbahang sinodal, ayon nga kay Pope Francis, instead of being just a church that welcomes and receives by keeping the doors open, let us try also to be a church that finds new roads, that's able to step outside itself and go to those who do not attend Mass, to those who have quit or are indifferent. Okay ba, friends? Makabless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa episode na ito, huwag kalimutan mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.